Ang alagang pusa ng mama ko. Yan. Ito si Feldo, itong may collar na kulay pula sa leeg. At ito naman si Garu, walang collar. Nawala yung collar niya. Natanggal. Ayan. Malapit na si Garu. Ayan, nakakita sila ng lalaruin nila. Ayan. Nakabitin na tali sa damit. Ayan. Ay, lalaro sila kanina pa eh. Kaya binidyoan ko sila ngayon. Hmm? Ano, ba't huminto kayo? Oh, laro lang. Oh, kulit. Makulit to si Anis. Si Feldo, ayan. Sila si Garu Feldo. Ay, nagsawa na, bababa na. Nagsawa sila ng laro, no? Magkukulitan na sila. Nagutom silang dalawa, ayan. Kumain na sila. Napagod eh. Oh, umalis na si Garu. Kasi tapos na yun eh. Kanina uminom yun tapos kumain eh. Ito si Feldo, naiwan. Parang ito si Feldo yung matakaw sa kanila eh. Yun lamang mga ka-experience. Thank you for watching.